Hello guys, good morning. Good morning, good morning. Okay, naa ta karon diri sa Kingsford Beach Resort. Linaw kaayong dagat oh. Unya walay daghan kay nangaligo kay Monday. It's Monday today. So asa na tong namaligya og kuan? Daghan. Daghan og sakyanan pero gamay ra nangaligo. <laughs> Nay namaligya diri kuan isda. Tanaw nato ha. Atong tan-awon ilang isda kung unsa ni ilang nakuha.
Oh, 400 na lang daw ni Dong. 2 kilo.
Sana siya pusit?
Kami na may isda, madam, panagsara na.
Pusit. Pila kilo sa pusit?
Ari ah. Wala na ko'y bari ay hatag sa ilaha ang size.
Pila kilos pusit?
Ang 600, di ba sa inyo?
150.
Uy, 600 sa inyo, di ba?
Oh, dagko.
Lami siya ikalamares.
150, 150.
Ang kana.
300, 600. Ihatag sa ilaha.
120. Ilan na matos?
Yatag sila, ma'am.
Oh, ang 600. Okay na dong ha?
Napa gyud dito oh. Dito.
Oh.
Oh, daghan ilang kuha. <coughs> Oh, dito dapit daghan na naligo dito. Pero diri dapit kay wala kaayo. Mera. So, nindot kayo ang dagat to kay linaw kaayo ang dagat to. Linaw kaayo. Nya timing pod kay kuan landong among pag-ari diri. Worth it imo ang kuan. 20 pesos nga entrance. Barato lang diri. Kay kuan lang man gud ni siya diri, murag yaka-yaka lang ba. Kasagaran daghan na nagyaka. <laughs> Nagyaka-yaka, walay mga lamisa. Na may lamisa dito pero mag-arkila pa ka og gusto ka maglamisa. Og mao ni among gisakyan kani. Tricycle. Og naa si Angel. Hi, Angel. Hi, Kitty Kitty. Nat. Hi, Nat. Say hi. Hi, ikaw. Hi. Hi, ikaw, bibi. Uy, naunsa man. Maligo na lagi daw siya, sweet. Uy, wala siya sa mood kay maligo na gyud daw. Mag-ilis pa ka na lang gud. Dili na mag-ilis-ilis.
Eh, naman, dito dito.
Dal na. Kay wala pa ang adlaw, wala pa siya ring araw. <coughs> Bag-o ra mi namahaw. Diha ra pud mi tricycle na ngaon, wala nako gipakita <laughs> kay nabisi na magharab kay gipanggutom na. Hi, Jill. Ah, salom na, Jill. Unsa ni padulong na mo kuan? Padulong na mo taob, hunas. Na. Kit, sakay Kit. Si Natalia. Sakay, Natalia. <laughs> Wow! Wow! Sakay-sakay ikaw diha, be. Wow! Wow! <coughs> Naay pusit wing ba tag 150. Dagko. Ha? Kuan lang siya, lami lang siya pang calamaris. <clears throat> Baby Kit. Matuwang baya sweet ha. Ay sus, giganahan siya oh. Giganahan ikaw diha, Kit. Kit. Hi, Kit. Ay sus. <laughs> Natalia. Ala, kagiganahan siya. Ala.
Bebe, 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 bebe.
Tin-aw kayo ang dagat, pure buyag oh. Oh, di ba oh? Kita kayong balas oh. <laughs> Lingaw kais Natalia oh, lingaw. Yan, tapos na kami naligo. Manguli na ta, Jel. Na. Mali, kuan nami, manguli na. Hey, gitugnaw na. Ninggawas na si Haring Araw.